Hi guys! Good morning! Nandito na yung parcel ko. Dumating na yung tatlo kong parcel. Ayan. Yung mga order ko nandito na. So, yun guys. Hindi ko na pangalanan kasi hindi wala naman akong, hindi naman ako nag-ano doon eh. So, ito yung dumating na yung mga parcel ko. So, ngayon, i-unboxing natin guys. Tatlong parcel. Yun. So, wait guys. I-unboxing muna natin. Tingnan muna natin yung weather natin today. Ang weather natin today is very hot. What is the time now? So, the time now is 8:05 a.m. morning. So, yun. Yung time natin ngayon is 8. Ayun. Umagang umaga pa lang kasi binaba ko si Koda at sobrang init na guys. Koda, where are you? Sobrang init na ang lugar namin dito. So, ayan. Ipakita ko muna. Aray, aray. <laughs> Aray. Dito ako umupo sa may bar eh. So, yun. Andito yung lugar namin. Sobrang init ngayon. Koda! Hi! <laughs> Hi, baby! Good morning! Good morning! Ay, sige, panilap niya. Ay, palangga, dipa, dipa. Okay, good morning tayo sa people. Good morning, Taguig! Mag-unboxing ko, unya ra. So, guys, ayan. Dito tayo. Tingnan mo naman yung sunrise. Yung sunrise natin, sobrang init na. 8 a.m. pa lang. Alas 8 pa lang ng umaga, init na. So, ngayon, ayun, guys. So, mag-unboxing muna tayo ngayon kasi mayroon akong parcel. Excited lang, guys, na ma-open. <laughs> Inintay ko kasi yung ano. Okay, guys, mag-unboxing muna tayo. Back to unboxing natin sa ating parcel. Ito yung inuupuan ko kasi, guys. Parang <laughs> kanina parang naano ako. Ayun. So, ngayon, hi, baby! Mag-unboxing ako ng... Ay! Oh, ayan na naman. Para tayong matumbahay. Okay. So, mag-unboxing tayo muna ngayon sa isang parcel. Dalawang parcel. Ang una kong unboxing, guys, ito yung excited ako dito, guys. Yan. Mag-unboxing tayo dito muna. So, wait. Ilapag muna kita. Na, guys, ang ating unboxing. Ito yung secret. Malalaman niyo yun kung anong laman. So, wait. I-open muna natin. Excited na kasi ako sa mga binibili ko, guys. So, i-open muna na. Saan natin i-open banda? So, dito natin i-open. Yan. Unboxing time. Ay, you know. You know, doble pa, guys. Oops. Oh lala, look at this. Unboxing time. Doble yung plastic. So, itabi muna natin yung plastic dyan. So, ngayon, oh, ito, pwede na natin siya ma-open. Yan. Wow. Excited makita ang ating order.
Ayun. Wow! Look at this! Power bank! Ayan. Order ko today is power bank. May USB backup power. Ayan, universal USB interface, output plug and play, USB backup power. So, kung gusto ng anak ko, bibilhan ko sila dito. Aba, sealed na sealed, guys. Mayroon akong power bank, pero yung power bank ko kasi, guys, medyo matagal na siya. So, hindi na talaga siya as in naka full support. Pero okay pa naman. Okay naman siya. Ito, naka-sealed pa yung box niya. Oh my gosh. Look at this, guys. My unboxing for today is, hala. Excited ako, guys, kasi naka-close talaga, guys. Oh, naka-sealed, oh. Tingnan mo yung plastic, oh. Sealed talaga siya as in. So, parang, paano ba? Ayun. Na-open natin siya dito. Ay, wait lang. Ayoko kasi masira yung box. Kasi, maano kasi ako, yung parang i-open ko pa siya. Ito. Okay, i-open ko pa, oh, ibalik ko pa siya pag ano, kasi gusto ko safe yung box. Anyways, gagamitin naman eh. Lo, grabing sealed yung box niya. Yun oh, makikita nyo guys, sobrang sealed. Tanggalin natin yung plastic. Yung plastic na lang tanggalin natin para maano siya. Yung plastic oh, naka-seal talaga siya as in naka-seal. Yun oh, plastic. Hindi mo ma-open. Kasi yung plastic talaga, binalot siya ng plastic. Binalot ng plastic. Ayun guys, oh. Kita mo yan guys. So, dito lang tayo sa top mag-open. Yun! There you go! Excited! Ayun yung box. Naka-seal talaga siya as in. New talaga siya as in new. Siyempre. Ay. Ano ba yan? Ayun, oh. Yun guys! There you go! Power bank. Uy, ang cute! Ang cute ng power bank! RII. Ang cute! Ito yung mga gusto ko, yung mga cute lang. O, di ba? Power bank. RII power bank. O, nakasell pa siya, guys. May plastic pa yung ano niya. May plastic pa yung ano niya dito. O, di ba? Parang ano lang, sobrang new. Mayroon siya ditong ano, ayan, pwede kang mag tatlong cellphone na i-ano. Yun, oh. Mayroon ding Type C, mayroon din yung sa, alam mo, yung ibang phone. May iPhone din ata. Basta kompleto siya, guys. Power bank. Wow, ang cute. I'm sure gusto nila to, guys. <laughs> Order uli ako ng dalawa. So, ito naman, guys, dito ka mag-charge. Mayroon siya ito. Ito yung handle niya. Ito yun eh. Ito yung i-charge mo siya dito. Ito. Hilain mo lang siya dyan. Ayan. Pwede mo siya i-charge doon sa ano. Yun, ang cute ng power bank. Yes! New power bank. Ang cute lang.
Okay, so mayroon din siyang USB. Mayroon din siyang saksakan. Mag-charge tayo dito. Yan, ganyan. Pwede rin itong i-charge. Pwede rin itong i-charge. So, dalawang charge. Ito, ilagay siya dito. Ito, ilagay siya dyan. Tapos, pwede mag-charge. Ito, ganyan. I-charge siya. Ang cute! Mayroon siyang ano, free na, ano, USB. Ganon, katindi. Ayun, oh. Thank you. Very, very, ano, nagmura. Ano kasi sila, guys? Before 900 siya. So, ngayon, nag-sell sila. So, grab na agad. Ganon. Okay. So, next natin na unboxing. Dito muna yan. So, next natin unboxing. Oh, mahulog ka. Mahirap na mahulog ka. So, next, itong pink. Gusto ko yung pink ang color. Ganon yun, guys. So, unboxing tayo sa pink. Then, next parcel. Pink color. So, ngayon, i-ano natin. Okay ko da, wait lang ko da, kaya nag-unboxing ko. Ayun, no. Excited ako sa pink, pero hindi natin masyadong i-ano, guys, kasi <laughs> ang laman dito, guys, is tadadan! In order ko lang kasi parang gusto ko nang magsuot ng ganito. Nakabili kasi ako ng dalawa doon sa market market. Ayun! Ito yung ating order, guys. Underwear. Yung manipis lang. Siyempre, large tayo. Ayaw natin yung medium. Kasi pag medium, pwede naman. Pero hindi, depende kasi sa size. Mayroong medium maliit, mayroon ding ano. Wow! Oh, di ba guys? Ito talaga ang gusto ko, guys. Ayun, oh, yung manipis na pag nagpantalon ka, hindi siya maano, hindi maklaro sa puwet. Ganun. So, bumili ako kasi nag-sale sila. Bali, 6 to siya. 6 pieces na underwear. Yun. Ito yung paborito ko. Kasi gusto ko kasi yung ganito. Kasi may mga sinusuot kasi ako na parang fit na fit kasi sa puwet. So gusto ko yung ganito para hindi masyadong ano, hindi mahalata nga may panty ka. <laughs> So bali 6 to siya, guys. Yun, ito medyo may pagkamahal, okay lang. So, yun. Bumili ako ng panty, another unboxing na panty natin. Ito yung tinatawag na, ayaw mo yung tawag nito, manipis na, no? Model cotton, cotton. O yun, elastin. Ayan, cotton talaga siya, guys. So, guys, itabi muna natin next unboxing natin. So, dito tayo sa another unboxing. Another parcel. Yan. So, mayroon tayong another parcel. Tatlo yung parcel natin, eh.
So, nag-worth rin siya guys. Ito lahat guys, nag-worth siya ng ano, bale 600 ito lahat. So, ngayon, another unboxing. Hey, underwear ulit. Ayun, may free siya na ano to? Toothbrush? Ano natin itong toothbrush? <laughs> Tatapon-tapon lang yan. Gusto ko yung mga branded na toothbrush. Yung mga mamahalin na toothbrush. Tapos mag-change ka ng every 3 months. Yon. Ayoko yung mga toothbrush na parang ganito-ganito lang. Pang ano lang to eh. Parang alam mo ba yung pang travel? Siguro pwede. Pero matigas siya. Anong klaseng toothbrush to guys? No idea. So ngayon, ito yung binili ko guys. Yes, Ralph Lauren. Ganon. Ralph Lauren. Ay, maliit pala to. Pang baby. Parang di ko type. Maliit. Parang maliit. Parang maliit siya. Parang hindi... Wait lang. I-open ko muna siya. Large siya. Ewan ko kung pwede ba to sa akin. Parang hindi eh. Parang manipis. Ralph Lauren yung ano niya guys. Brand. H&P Polo. Ano to? So, 12 piraso pa naman to. Ay, elastic siya. Ayan, elastic siya. Pero mag-try ako ng isa kung hiyang ako dito sa panty na to. Kasi shorts siya eh, oh. Pwede yung pangbata ang susuot nito. Pwede siya pangbata. Kasi hindi siya up. Parang low, low lang siya. Parang low lang siya, oh, ganito. Maganda lang to siguro sa mga pants na, alam mo yung mga pants na lowest. Ganito ang isuot. Pero parang hindi. Parang hindi ko type. Mga ganito. Hindi ko type. Kasi bababa to eh. Lalo na't may bilbil ka. I think ibigay ko na lang to sa mga babies namin. Mga bata. Sa mga, syempre, marami tayong babies sa bahay. Ayun, 12 dosina to eh. 1 dozen to eh. Ayan, tingnan mo. 1 pink. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 pieces. And then, another 6 pieces pa. Yan. Oh, ito mas okay to. Oh, wait lang. Same pa rin. 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, bali 12 guys. 12 pieces to eh. 1 dozen na underwear. Yan. Same-same yung color niya. Dalawang same na color. Pero isa lang yung pink niya. Paborito ko naman yung pink. Isa lang din. So, yun. Titingnan natin kung maganda siya. Gawin ko na lang siyang panggabi. Alam mo ba yun? Yung panggabi. Kasi, Sa isang araw, nagpapalit tayo, di ba? Bago matulog, nagpapalit. Ganon. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Oh, 12 pieces. Ako, ewan ko lang. Kung di ko siya gusto, try ko mag-isa. Try ko mag-isa. Try ko isa isuot. Pag di ko siya gusto, so ibigay natin doon sa mga bata. So, ibalik na natin guys. Ito lang yung unboxing ko guys. At saka yung isang na-unboxing ko na sabon. Yung kay Rosemar na doon. Ayun, nakatabi na yon pero idagdag ko na lang siya sa vlogs ko. Isahin ko na lang kasi dami sila, apat na order to. Yung sabon at saka ito. Ito at saka ito. Ayan, ito. At saka power bank. Ayan. So, bali tatlong orderan. So, ito lang guys. Thank you for watching. Ayan, wait lang. Ipakita ko sa inyo guys. Guys, ito yung na-unboxing natin na isang dosinang underwear. Ayun. Yun, oh. Klaro ba? Ayun. Underwear. 12. Kaso lang low. Di ko gusto masyado. Okay. So, ito yung next natin na unboxing. Ito talaga. Ito talaga pang ano talaga to. Isuot ko talaga to siya. Bali, 6 na piraso. Yung mga manipis na panty. Yung mga manipis na panty, ito pa yung masyadong mahal. Ito. Mahal to eh. Kasi nakabili ako ng dalawa, sobrang mahal doon sa market-market. So, nung nakita ko doon sa TikTok, di grab agad ako kasi mahal kasi talaga doon. Na, nabasa na. Nabasa ba to or hindi, nabasa. Nabasa lang. Okay. So, ayun guys, itong another. Tapos ito yung pinakapaborito kong power bank. Yes, order tayo ulit kung may magmura-mura ulit sila. Kasi gigrab ko agad kasi sobrang cute eh. O, diba? Sobrang cute niya guys. Ganito lang guys. O, hindi nga na, o, isang kamay ko lang, isang ganyan lang, o. O, ano pa nga yung ano ko. Sobrang liit niya. Maliit as in maliit. Parang ano lang siya. Mga 1 to 3 inches. Mga ganun. Maliit lang siya. Cute. Basta cute. So, ito lang guys, ang ating unboxing for today. At saka yung kay, yung sabon. Ayan, isunod ko na lang yung sabon. Sa pag, isunod ko na lang yung sabon sa pag edit. Idiretso ko na siya. Tapos, isahin ko na lang sa pag, isahin ko na lang siya sa pag upload. Isang anuhan lang siya orderan. So, isang uploadan na lang.
Yung sabon at saka ito. Isunod ko na lang yung sabon guys. So thank you guys for watching. Bye-bye. That's it. Hello guys. Unboxing tayo ng maliit na box. Ayan. Naka-unboxing na ako yung ibang unboxing natin. Yung dati. Ito naman, bago kong order today lang. So, in-order ko to siya sa TikTok. Ayan, tinanggal ko yung name ko. Eh, yun oh, bura-bura lang sali. Charing. So, ngayon, i-unboxing natin. I-open natin. Ano, i-open to. Medyo, wait lang guys ha. Ilapag ko muna. So, ngayon guys, i-open natin siya. Ayan. Kasi medyo sealed yung ano niya. Ayan. Unboxing for today. Tadaan! Unboxing for today. Mayroon akong in-order na sabon sa TikTok. Yung dati, una kong order sa kanila is wallet, ganon. Tapos ngayon, sabon naman. Ano kaya? Pampaputi? Amoy sabon. Okay, titingnan natin kung may free itong sabon ni Rosmar. Rosmar Tan. Kasi sabi nila, bibili ka ng sabon, may free daw. Titingnan natin kung may free siya. Kung walang free, so it's a prank. So ngayon, i-unboxing natin siya. Baka fake ano lang, is a prank na naman, is a prank na naman yun kasi ano. Yan, ito guys, ito yung, yan oh. There you go. So ngayon, ayun, parang walang free ito, sabon pa rin naman. Dapat hindi na sila, titingnan natin kung may free ito kasi sabi nila ano, bibili ka ng lima, tapos may free na, ano ba yun? Parang lip tint, ay naman ko rin. Ano ba yun? Parang ano lang, parang sa lipstick. Not lipstick, is lip tint. Titingnan natin kung totoo yung sinabi na may free. Pag walang free, kasama doon sa luncheon meat, ay naku, hindi na talaga ako maniwala sa mga ganyang mga pakulo nila na may free, pero wala. So, ayun. Titingnan natin kung may free siya. Sana may free. Parang wala pa rin namang free. Uy, sana all may free. Ah! <laughs> Sana all. Ayan, bumili ako ng 5 piraso. Isa lang ang ano niya. Kasi sabi kasi niya, isa lang ang free. Or either lip tint or yung ano. Ang hinahabol ko dito guys, hindi yung sabon. Ito yung hinahabol ko. Yun oh. Ito yung ano niya, Scarlett, ano to? Uni Chick Lip? Ano to? Chick Lip Tint.
Lip tint. Okay, lip tint nga siya. May free siya. So guys, bibili na kayo ng sabon guys. May free. So ito nga yon. Ito yung sabon ni Rosmar. Kojic Peeling 10 times instant peeling. What? Ano yun? Nagpi-peel off ka ba nito? I don't have idea. So, ang hinahabol ko lang dito guys, ito lang eh. Gusto ko kung totoo bang mayroon siyang free. So, ngayon may free talaga siya. Hindi siya nagsinungaling. So, yung ano, yung luncheon meat, sabi may free pero wala. Huwag kayo maniwala doon, it's a prank. So, ayoko kasi yung mga ano, yung anong tawag nun, sabing may free. Wag na nila sabihin yung ano, kung may free or wala. Sabi, buti na lang siguro wala ng free, ganun. Para hindi mag-expect yung taong mamili na may free. Yun pala wala. Pero itong kay Rosmar guys, legit, mayroon siyang free. Ang nakalagay kasi doon na bibili ka ng sabon, may free siya na ito, either ito yung isa din. Sabi niyo or. Parang dalawa yung ano niya option. Pero ito talagang gusto ko na ano, na gusto ko lang to. <laughs> Pero i-check natin to mamaya. So guys, ayan. Tamang-tama. Ayun. Tamang-tama. Hindi fake, hindi ano si Rosmar, hindi siya fake. Talagang totoo. So itatry natin to 10 times pa naman yung feeling niya. Ano kaya? Di ba nakakatakot magsabon ng mga ganito? Baka gaganda ako guys. Charing. <laughs> Gaganda sa sabon ni Rosmar. So guys, ito lang guys, ang unboxing natin na may free siya ng lip tint. Ayun oh, sana all. Ah, dami guys. Excited talaga ako sa free guys. Ayun, ito yung free niya. Ang nakalagay dito is, ang nakalagay, wait, check natin kung ano nakalagay dito. Yung nakalagay dito is lip tint. Oh. So, ayan. Ito yung order ko kay Rosmar. Rosmar Tan. Oh, Kojic Peeling. Oh, go. Punta kayo sa TikTok at mamili na ng ganitong sabon ni Rosmar. Legit, may free. So, yun lang masabi ko. Legit siya, may free. So, ngayon, itatry ko to siya. Hindi ko siya puputulin. Kasi, ano, or gawin ko lang siyang trip, pang mukha lang siya, or pang hanggang katawan siya. Pag ano kasi, mayroon kasing nakalagay dito, Kojic Peeling. So, it means, ano siya, parang nagpi-peel off, ganun ba? No idea. So, yung ano niya, 2025 naman yung expiration niya. So, 2024 pa naman tayo. So, ayan, maubos na yan siya. Pag, ano, ganun. So, guys, ito lang yung ano natin. So, thank you for watching. Ito yung ina-unboxing ko. Thank you for watching, guys. Another unboxing. Bili ng 5 sabon at mayroon ka ng 148 na 148, 48, 5 pieces na sabon plus free. Ganon. So, guys, thank you for watching. Unboxing sabon. Thank you, thank you, thank you.